Good morning! Good afternoon! Good evening! Yan. Ang tinanghali na ako. Hello guys! Kumusta na kayo? Back to Hong Kong! Sinama kasi ako ng amo ko sa China. Yung buhok ko. Dali lang. Pagupit tayo doon. Ayusin natin yung buhok ko. Kasi talagang umaano siya sa mukha ko eh. Luluto tayo. Kararating ko lang kahapon. Magluluto ako ngayon kasi darating yung alaga ko. Kailangan niya ng ulam. Pagkain niya. Kaya namili ako ng pagkain ng alaga. Hindi ko alam kung anong ipapakain ko. Ito lang naman ang ano ko eh. Kasi sobrang pili. Minsan kapag nagluluto ako na binibigyan ko ng bagong sahog yung gulay niya, talagang napapansin niya. Pati nga yung hipon na talagang mini, mini-mince ng ano ko eh. Talagang tinatadtad ko mabuti para hindi niya makita eh. Talagang kita pa rin niya. Talas ng mata. Yan, kwentuhan tayo habang nagluluto ako. Mag-prepare ako ng pagkain ng aking alaga. Ilalagay ko sa pagkain ko. Siyempre, magluluto ako ng sa alaga ko. Magluluto din ako ng para sa akin. Ay, grabe ang weather dito sa ano, sa Hong Kong. Kanina, kanina lang. Nasa baba ako. Ang init, sobrang init ng araw. Kapag aakyat ko lang, tingnan ninyo, oh. Biglang buhos ng ulan. Parang hindi mo makita yung ano, yung daan. Buti nakaakyat na ako. May, may dala rin naman akong payong, pero hindi ko naman akalain na uulan. Kahit sobrang ano. Ang so, hindi naman matingkad ang araw, pero mainit. Ayan. Papalambutin ko na yung ano, para sa akin. Lulutuan ko rin yung aking sarili. Yung aking buhok. Oh.
<laughs> Kung ano-ano lang ginagawa natin sa ating buhok. Pasensya na kayo ah. Ayaw ko lang kasing sumasaboy sa mukha ko yung buhok ko. Wala akong headband. Buti may nakita akong mga ipit-ipit na maliliit. Ayan. Lulutuan lang natin ng konti yung alaga ko kasi dinner lang naman siya darating. Dinner. Kapag dinner, sana wag nilang pakainin ng ano, ng marami sa daan. Kasi pag yun, pag I'm hungry, pag sinabi niya. Pero kapag pagkain ng ano, hindi siya hungry. Sa mga chichi, hindi naman siya mahilig sa chichirya. Biscuit lang naman ang gusto niya. Mga parang Skyflakes sa atin ang gusto ng alaga ko. Yung mga walang kalasa-lasa. Skyflakes na, kasi yung Skyflakes natin gusto niya eh. Bumili ako. Nagustuhan niya. Yung mga may sesame seeds na maliliit. Gusto niya cookie. Lulutuan ko lang siya. Habang nagluluto ako, kwentuhan tayo muna sandali. Kamusta na kayo mga kaibigan? Kamusta naman ang mga buhay-buhay natin sa China? Medyo okay naman ang buhay doon. Sobrang init nga lang. Pero may araw din na talagang sobrang ano rin ng ulan. Pero mainit pa rin. Pero yung talagang ang masasabi ko lang doon sa lugar ng, ng nanay ni, ni ma'am ay talagang maganda. Ah, sing summer na naman, nag-ano na naman ng mga ano, mga mga green tree, yung mga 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 ano nila, punong kahoy. Ang ano, ang yayabong na naman ng mga punong kahoy sa gilid ng daan. Kaya kahit naglalakad ka sa gilid ng daan, pero meron kang shade. Hindi sila, hindi, sa, sa China talaga ina, ina, inaalagaan nila ang mga puno. Hindi nila, hindi sila basta-basta nag, nagka-cut ng puno. Pag sa mga building, sa mga flat, Para kasi dito naman kasi sa Hong Kong parang ang liit-liit ng ano eh, ng space. Pero kasi sa kanila maluwang kasi yung mga space doon. Kaya ang bawat, bawat building, kunwari dito, itong flat naman namin kasi hindi naman kasi masyadong malaki rin na ng lugar. Yung mga may mga malalaking compound na mga building na mga flat, sa ibaba nun talagang makikita mo talaga may ang dap, ang ano, may mga puno sila na tapos may mga maliit silang park, ang gandang mamas, parang magandang magmasyal, kahit paupo-upo ka lang doon. Maano, wala silang sinasayang na mga space sa mga ano nila. Binibigyan talaga nila ng ano, ng, ng pwedeng kapasyalan. Kahit sa mga daan, yung mga daan na mga ano, sa mga tulay, sa ila, sa mga gilid ng mga tulay, tapos sa mga gilid ng tubig, yung kunwari sa river, binibigyan nila ng ano, ng mga walking sidewalk yung sa gilid-gilid para pwede kang makapasyal, makapasyal-pasyal, walking-walking, jogging, ganon. Kaya hindi ko naman ano yung pumunta doon. Pero kung minsan nag-i-enjoy din ako kasi marami ka napapasyalan. Tsaka yung mga amusement park, mga ano doon, maluluwang. Talagang malaki ang lugar ng China. Napaka, napakalawak niya. Tapos ang mga pananim nila ng ano, talagang matatalo ang ano, hindi, hindi tayo, doon lang sa mga, nung sumakay kami ng train, yung mga dinaanan namin mga ano, parang yung mga bukid na ang lawak. Puro, puro ano, puro palay ang naka, ano, naka, nakatanim. Very green ng paligid nila kapag ganitong summer. Pero pag winter naman kasi na, na ano yung mga, mga halaman dahil nga nag-i-snow doon. Kaya nung pumunta kami ng winter, medyo, medyo ano, medyo dry yung mga Gusto ko, gusto ko rin ng winter kasi malamig. Kaso lang, mas parang mas maganda yung summer kasi pwede ka lang ano, yung damit mo hindi masyadong mabigat. Pag winter kasi, ang dami mong damit. Tapos maglalaro kayo ng alaga mo. Eh, tanggal-tanggal ka na naman. Pero itong summer na ito nung umuwi kami, hindi kami masyadong naglalalabas kasi medyo may, may ulan. Tapos, natataon naman na yung laging namin kasama na namamasyal, yung uncle ni, ni mama, kapatid ni Lola na ano, na aksidente sila. Saktong pag-uwi namin, pagpunta namin ng China, na, na ospital. Kaya yun, halos buong araw na nandun kami. Sa ospital lang. Kaya hindi kami masyadong naglalab, nag-ano, yun lang ang activity ng alaga ko. Kasi meron siyang sariling teacher ng ano doon na tennis. Kaya yun, yun ang lagi namin. Araw-araw siya nagte-tennis. Kahit maulan, nagte-tennis siya kasi indoor yung tennis ano nila, court. Kaya pwede ka lang laro doon. Ganun. Tapos sa hapon, swimming. Indoor din naman ang swimming pool doon. Kaya, yun. Tennis sa umaga, swimming sa hapon. Kapag talagang ano, pag swimming, swimming ka hanggang gusto niya. Naku, grabe naman. Ako ang, ako ang ano, sumusuko kapag kaya kami na. Nakalimutan ko, ewan ko, ang bibig, kaya kami. Kaya na, kaya na, meron na. Alam, wala na kami ng olive oil. Kasi kailangan ng alaga ko ng olive oil. Yan ang ginagamit ko pang luto niya. Olive oil. Luluto tayo ng pagkain niya, tsaka ako rin. Ang aking lulutuin para sa aking sarili ay yan, ampalaya. Lagyan natin ng kamatis, at saka itlog, at saka konting minced pork. Yan lang. Yan ang buhay nating O F W. Kailangan nating bigyan din ng ano, ang ating mga sarili. Saan ko ba yan?
Ayun. Bakit parang ang nakakatuwa. Parang mas matagal pa yung bakasyon sa sa China hanggang kaysa sa Pilipinas. Kaya nung pag-uwi ko dito sa Hong Kong, muntik kong nakalimutan kung saan ako uuwi. Dahil <laughs> muntik kong napaisip ako kung saan yung saan ang bahay, ang ano, ang address na kung sakaling magtataksi ako kako. Muntik kong nakalimutan kung anong lugar. Natawa tuloy ako sa sarili ko. Parang nasanay ako sa China. Pero enjoy din ako sa China. <laughs> Kasi mayroon, eh, namasyal din kami sa ano, sa, parang nagbakasyon din kami sa ibang lugar doon. Nag-check-in sa hotel, yun. Nag, ano naman, parang bakasyonista rin. Enjoy. Friends sa F B. Sana huwag niyong kalimutang i-subscribe sa aking channel para pa sa susunod na mga vlogs. At first time na naman, ito na naman ang first time kong ano, vlog dito na pagdating ko dito sa sa Hong Kong. Bye-bye!